Magandang araw, mga idol. For today's video, ito yung ating lulutuin ngayon na gulay, mga idol, talbos ng gabi. Ating gagatan, mga idol, at napakasarap ito. Una natin ilalagay, mga idol, pampaalat ay yung patis. Di tayo maglalagay ng asin, mga idol. Alright, magandang araw sa atin lahat. Ngayon ilalagay natin yung ating luya. Ayan. Tapos ilagay natin yung ating sibuyas. Ito yung ating mga sangkap, mga idol. Yan. Tapos ilagay na natin yung ating bawang. Magandang araw sa atin lahat, mga idol. Good morning sa inyo. At ngayon ilagay na natin, mga idol, yung ating green chili. Ayan. Tapos lagyan na rin natin, mga idol, ng yung sili na labuyo. Alright, ngayon lagyan natin ng kunting Magic Sarap. Simpleng gulay lang ito, mga idol, wala mabibili sa restaurant ng ganito. Ilagay na natin, mga idol, yung ating pangalawang gata. Alright, huwag kayo magtitipid, mga idol, sa gata pag kayo nagluluto ng mga ganitong gulayin. Gabi o talbos ng gabi. Yan ang nagpapasarap. Takpan natin, mga idol. At atin na isasalang ito, mga idol, sa atin mahiwagang kalan na de-uling. Ayan, magandang araw sa lahat ng mga followers ko. At kung bago ka lang sa page ko, i-like mo na, i-follow mo pa. Ayan, mga idol, after 10 minutes, mga idol, ayan na, kumulo na yung atin ginugulay na talbos ng gabi. Alright. Hindi pa gaano luto yan, mga idol. Yan oh, kumukulo na siya pero hindi pa yan luto. So ayan, mga idol, ay tatakpan natin ulit. Simpleng gulay lang, mga idol, pagkain ng pinobre. Alright, mga idol, after 15 minutes, ayan na naman yung atin niluluto. Ayan oh, medyo malapit na siya maluto. Lagyan naman natin ng suka, mga idol. Masarap ang gabi na ginagatan, lalagyan na ng suka. Ayan, para matanggal yung kati, kung makati siya. So ayan, mga idol, wala tayong karne na hinalo, walang isda. Ang ilalagay natin, pork cubes. Pampalasa yan, mga idol. Atin lang halo-haluin, mga idol, yung ating gulay na gabi. Ayan. Marami pang sabaw, kaya atin lang yan iigahin yung ating sabaw, mga idol, bago natin ilagay yung ating liputok. Ayan, shoutout sa lahat ng mga followers ko. At kung bago ka lang sa page ko, paki-like, paki-comment, paki-follow na rin, at paki-share. So ayan, mga idol, oh, marami pang sabaw, kaya aantayin natin na maigayan at bago natin ilagay yung ating liputok. So ngayon, mga idol, tatakpan na muna natin ulit para mas maluto na siya. Alright, after 10 minutes, mga idol, ayan na yung ating gabi na gulay. Lagyan natin ng bitsin at yan ay luto na. Atin lang iigahin, mga idol, bago natin ilagay ulit yung ating liputok. Ayan. Kunti na lang ang sabaw niya, mga idol. Alright, so titikman muna natin, mga idol, kung tama ang ating timplada.
So ayan mga idol, okay na timplada natin, di na tayo magdadagdag na pampaalat o ano pa man na sangkap. Okay na ang lasa niyan, iigahin lang natin mga idol at mamaya-maya lang ilalagay na natin ang ating liputok. Simpleng gulay lang ito mga idol, gulay na pinobre ba. Ayan mga idol, magandang araw sa atin lahat. At ito na nga mga idol, ilalagay na natin ang ating liputok. Hahati lang natin ito mga idol at mamaya-maya ang kalahati natin ilalagay. At papakuluin muna natin yung ating liputok para siya ay maluto. Huwag lang natin haluin na masyado mga idol. Banayad lang na paghahalo sa ating gulay na gabi. Ayan. Hindi yan tinitipid sa gata mga idol. Tingnan nyo naman ang itsura ng ating gata. Alright. So shout out sa mga nakain ng ganitong gulay. Magandang araw sa inyong lahat. So ayan mga idol, malapit na maluto yung ating gulay na talbos ng gabi. Ngayon ilalagay naman natin yung natitirang gata, yung ating liputok. Ayan mga idol. Yan na yung kinalabasan ng ating gulay na talbos ng gabi mga idol. Magata yan. Huwag kayo magtitipid sa gata pagdating sa mga ganitong gulayin. Ayan. Masarap nito mga idol yung mayroon kang pritong tuyo o kaya pritong isda. Yan. So ayan mga idol, luto na yung ating gulay na talbos ng gabi. Yan ay ating titikman muna ng mga idol. Alright mga idol, quality na ang lasa, tamang-tama ang timpla. Maraming salamat sa inyo lahat. Tatakpan na muna natin mga idol at atin hahanguin na yung atin gulay na gabi. Maraming salamat at magandang araw sa atin lahat.